Okay, cut na natin. Good morning mga idol. Ang gagawin natin ngayon ay magkakabit tayo ng stator dito sa Honda TMX. Bali nakabit ko na yung stator. Ito yung stator sinasabi ko yan. Oh. Ginamitan ng sukat ng flat screw eh. Ayan, pinukpok. Ayan. Kaya nagkaputol-putol. Kaya ito na yung bago nating stator. Kinabit ko na. Hindi ko na lang napakita doon sa video kung paano kinabit yan. Ito na tayong sapin. At mainit na yung sikat ng araw. Bale ito, buo pa naman to. Problema, wala na, pinutol na kasi. Ayan. Ayan ang nangyari. Yung pag-ano ng mga bata. May sikat na ng araw. Ito, wala na to, tapon na to. Kasi nasira na. Pinukpok na. Kabit na lang natin to. Bali ito idol, meron tong washer. Ayan o. Kabilaan niya meron washer yan. Yan. Kakabitan na natin ito doon. Ayan, ganyan. Tapos, naipit yung wire, naipit, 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 naipit. Ayan. Natin yung kanyang lock. Hindi na idol, may lock din yung isa doon sa loob yan. May click. Bali itong pulser, tabi natin to kasi gumagana yan.
Natin ang kanyang mga bolt. Ayan. Tapos okay na. Okay siya. Ito. Ito. Mamaya siya makabalik.
Wala akong signal ah. Signal yung aking cellphone, mahina. Hindi pa wala, wala. Eh, tayo na tayo monopod, idol. Sira yung aking monopod. Ito muna to. Tayo na idol, tapos tayo magkabit ng crankcase cover natin. Bali, kakabit na natin kay yung wiring. Bali dito idol, hindi naman kayo malilito dahil may color coding naman sila.
Bali, paliwanag ito, idol. Ito po yung ating body ground. Ito yung papunta sa ating mga ilaw. Itong dalawa. Ito naman pupunta ang pulser. At ito naman papunta naman to ng CDI. Kaya ayan na, okay na. Ngayon idol, check na natin to kung may kuryente ba lumalabas. Ayan, lagay lang natin dito. Wala tayong alalay. Ayan, meron na. Ayan. Malakas ang kuryente. Kuha ko. Ayan, try natin paandarin. Naka-off pala yung kanyang gas. Uy! Lumabas yung gas. Wala palang hose. Ba't hindi binalik? Hose nasa baba pala. Hindi talaga andar yan kasi walang gasolina. Ayun. Gumagana yung kanyang RPM. Kaso putol yung daliri. Ayan idol, goods na yung ating motor. Maandar na. Okay na. Hanggang dito na lang idol yung aking video. Maraming salamat sa inyong panonood and God bless. Bye bye. Okay, off na natin.